Bakit po kayo nagtitinda ng balot?
Eh, wala eh. Wal- Walang kita.
Kailangan, hanap, ha?
Walang hanap buhay.
Alam mo ba kung anong araw ngayon?
<laughs> Ngayon eh, Linggo.
Linggo. Ano, alam mo kung anong okasyon ngayon?
Father's Day.
Father's Day. Happy Father's Day tayo.
<laughs>
Happy Father's Day tayo.
Thank you.
Father's Day. Tuloy po yung anak niyo.
Wala, hindi na nakapag-asawa.
Ah, hindi kayo yung balot. Eh, mga kababayan, tatlong singkwenta po yung balot.
Tenoy. Tenoy yan.
Uh, Father's Day ngayon, nagtitinda kayo, no?
Oo. Wala.
Para saan po? Bakit po kayo nagtitinda? Eh, matanda na po kayo.
Eh, para kumita.
Para sa pamilya.
Oo.
Ano po yung nangyari sa mata niyo?
High blood ako. Na, mild lang.
Di bakit pa kayo nagtitinda? Eh, high blood pala kayo.
Eh, siyempre, para pang-add
Ah, so, ibig sabihin, kaya ganyan yung mata niyo dahil na, na may stroke po kayo.
Oo, uh, mild.
Ah, so, ako po yung nagtitinda rin ng balot dito sa aking munting kantin.
Charity.
Ah, ako po yung isang charity vlogger, no?
Vlogger.
So, papayag po kayo na ito i-upload ko sa Facebook or sa YouTube.
Pwede.
So, ako po hindi bibili talaga ito talaga kasi nagtitinda naman ako ng balot. Eh.
Oo.
Ito ay ano lang. So, ito lang. Ito lang lang. Batiin tayo, happy Father's Day tayo.
Thank you.
Father's Day. Tuloy po yung anak niyo.
Wala, hindi na nakapag-asawa.
Ah, hindi kayo nakapag-asawa. Bakit?
Palpak tayo, palpak.
Ah, hindi po tayo dapat sa ganito.
Palpak ang buhay. Kaya, oo.
Pero meron kayong mga pamangkin, no? So, parang ama na rin kayo sa inyong mga pamangkin, no?
Meron. Oo. Naghanap buhay.
So, bakit po? Ano yung nangyari? Hindi po kayo nag-asawa ng panahon?
Noong panahon yun, yun na, parang may kasiraan na, na-discourage na.
Ah, discourage. Dahil uh, medyo nabigo ba? Nabigo.
Nabili na.
Ah, ano, sa unang pagsubok sa pag-ibig.
Oo.
So, ano nangyari? Anong kwento? Bakit nabigo po kayo sa unang pag-ibig?
Eh, nakita na, eh, may kapintasan na eh.
Anong kapintasan yung tinutukoy niyo po?
Parang hindi na,
Ah, ganun.
parang wala na akong personal.
Ah, personal. Ah, parang kayo mismo na, na ano na sa sarili niyo. Parang nawala na kayo ng tiwala sa sarili niyo para muling mag-umibig sa iba.
Oo. Oo.
Dapat hindi ganun tayo. Tayo ay ano, nilalang ng Diyos na kailangan may kapartner sa buhay, may katuwang. So ito nga na po ay ninyo tayo uh, para sa iyong sarili lang.
Oo, akin lang. Pang, ano, palit gastos.
So ito ay hinahango lang ninyo.
Oo. Pag kumita mga isang daan, palit gastos yun.
Ito yung pagkain.
Oo.
Bale, magkano naman po kinikita niyo dito?
Mga two hundred yan.
Sa isang araw. Sumasapat na po yun sa pagkain niyo sa hapon.
Oo.
Dahil sulit naman po kayo, no? Pasensya na kayo tayo kasi araw na linggo ngayon dito sa Costa Araw ng araw. Kaya, Ayan. Ano may bibili kasi? So, pera. So, yan tayo, Happy Father's Day.
Okay, thank you.
Ayan, bibigyan na lang kita ng ano. Bigyan na lang kita ng, bigyan na lang kita ng pang ano.
<laughs> Ano ah? Yan, eh, hindi kaya nakakahiya yun.
Ay, hindi. Kasi sinabi ko sa inyo kanina na charity vlog.
Charity.
Kaya tulong na lang sa'yo.
Salamat.
Dahil, uh, yun, no, may ito ka pala. Kaya wala magiging sarili ko.
Pag, ano, pag hapon wala na.
So, batiin mo tayo yung mga kapwa ama natin ngayon na
Uh, Happy birthday! <laughs> Ah, Happy Father's Day!
Happy Father's Day. So, ayan mga kababayan, mga katulad friends. So, sa mga nakaraang vlog natin, so na, minsan tayo na muli tayong babalik sa ating pag-charity vlog, no? So ngayon sa tatay, nakita ko kasi eh, wala namang pasok dito sa construction site na nakatayo lang, no? Nakita ko, uh, umagang-umaga eh, nagtitinda ng balot. Nagtitinda po siya ng balot. So, naawa ko kasi, ano yung,
Kaya ano kaya yan? Naka, ano? Naka,
ah, uh, uh, naka-video po yan. So, kaya sabi ko sa'yo, kaya upload ko sa ating Facebook at sa ating YouTube, no?
naka-video.
So, ayun mga kababayan, so si tatay pala, eh, hindi ko pa rin naging ama. Pero babatiin pa rin pa siya, natin siya ng Happy Father's Day, no?
Na, uh,
So, ayan tayo.
kaya tayo, nasa kondisyon.
Ayan, maraming salamat. Maraming salamat daw po, sabi ni tatay. So ito yung ating pagbabalik muli, no, mga kababayan, mga katulad pa rin sa ating charity vlog. So umpisa naman natin ulit. Uh, mapagpatuloy sana natin ito. At siyempre, kung mapadaan man po ito sa iyong wall, like and share naman po at huwag po kalimutan mag-iwan ng bakas dyan. At uh, paki-share po at napaka-importante po ng inyong pag-share sapagkat ang inyong pag-share po ay isa po na paraan para makatulong tayo, may pagpatuloy natin ang pagtulong sa ating kapwa. So mga good friends, muli, hanggang dito na lang. God bless po sa inyo lahat. Sa lahat ng ama, tatay, lolo, daddy, o ano man ang tawag mo sa iyong ama. Happy Father's Day. God bless us all.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day. Thank you, thank you.
Ano, binubuhay.